Apology video ni Mariz Racal, usapan ngayon. Imbis na nga matapos nag-iwan ng maraming katanungan ang magkasunod na pahayag ni Mariz Racal at Anthony Jennings nitong Biyernes. Kapwa binasag ng dalawa ang kanilang pananahimik kaugnay ng cheating allegation laban sa kanila. Nag-ugat nga ito sa pagpo-post ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jamela Villanueva ng screenshot ng private messages ng aktor at ni Mariz sa isa't isa. Unang napanood ng publiko ang madamdaming pahayag ni Mariz sa pamamagitan ng video na in-upload ng ABS-CBN News sa YouTube bandang tanghali. Kinagabihan naman napanood ang maikling paghingi ng tawad ni Anthony kina Mariz at Jamela. Lumuluhang kinuwento ni Mariz sa video nito ang kanyang panig tungkol sa pinagpipiyestahang balita na nakipagrelasyon siya kay Anthony kahit girlfriend pa nito si Jamela. Humingi siya ng kapatawaran sa publiko at sa lahat ng mga nadamay sa kontrobersyang kinasasangkutan nila ni Anthony. Pero usap-usapan ngayon ang lumabas at umikot sa social media ang behind the scene video and photos ng paghingi ng paumanhin ni Mariz. Makikita rito may binabasa ang actress mula sa papel na hawak ng isang babae at nakatutok sa kanya ang mga kamera ng ABS-CBN habang ipinapaliwanag ang kanyang panig. Hindi nakatulong kay Mariz ang kumakalat na video at larawan dahil sa akusasyon ng ilang netizen na hindi tunay at scripted ang kanyang mga pahayag. Pinatotohanan din ng insider na crew member ng network ang nag-upload ng mga larawang kuha mula sa apology video ng embattled actress. Ang lumabas na larawan ng kumpirmasyong totoo ang hinala ng Cabinet Files na may tinitingnan o binabasa si Mariz habang nagsasalita. Malaki ang epekto ng revelasyon ni Mariz kay Anthony dahil siya ang nadiin ng husto at pinalitaw na ng biktima sa actress at sa kanyang dating girlfriend. May ilang netizen ang nagkomento na ang tunay na intensyon ng apology video ni Mariz ay upang maisalba ang career ng actress at tila isinakripisyo si Anthony. Magkasama sina Mariz at Anthony sa movie ni Vice Ganda na And the Breadwinner Is at sa upcoming action series na Incognito na ipinagbibidahan nina Richard Gutierrez at Daniel Padilla. Hanggang sa mga susunod na chika, huwag kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa muli.